Ayan, sana maayos pa natin ang ating reel. Kinain na ng alat. Ayan, i-repair natin. Original pa naman siya. Ayan, nabuksan na natin oh, ang loob. Ano nang nangyari dito? Kaya pala hindi siya umiikot. Ito na yung loob niya oh. Grabe. Mukhang nalubog ng matagal na panahon to sa tubig. Ito na guys, natanggal na natin oh. Kaso lang sumama yung bearing niya dito sa kabila. Sa sobrang stuck. Ito itsura niya. Ayan. Grabe. Ito na siya ngayon. Ayan mga kaisla. Bali, nagtunaw tayo ng oxalic para sa pagtatanggal natin ng ayan, stain. Sabi nila nakakatanggal daw yan. Wala akong ibang solution para tanggalin yan. Kaya try natin. Ayan. Hope na maging okay. Ayan, lubog na natin. Ayan, lubog. Grabe yung mga gear niya oh. Kita nyo naman. Ang ayan. Tapos mamaya titingnan natin or bukas kung hindi kakayanin ngayon. Ito pa oh, yung kalahati niya. Sayang, di ba? Bali sa kaibigan natin to. Eh, hiniram natin. Yung pala, hindi pa natin magagamit. Akala natin magagamit pa natin. Kailangan pa palang ayusin. Ayan pa naman oh, pen. Ang kaso lang, napabayaan. Hope na maging okay. Abangan nyo na lang. Ayan, ito na siya ngayon. Nag-react na yung ating binababad. Hope na Matanggal lahat. At mapakinabangan pa natin. Ito, konting linisin na lang natin. Sasabunin na lang natin to. Tapos ito, hindi ko pa mabaklas. Itong pinakang taas niya. Pero okay naman kasi smooth naman yung ikot niya dito. Yan o. Smooth pa rin. Walang problema rito sa taas eh. Nandito lang talaga sa mga gear niya sa loob. Yon. Hope na maging okay. Ayan. Ito na yung result. Medyo okay na. Nalinis na natin. Try nating assemble. Ayan. Hope na yan, gamitan natin ng National Grease. Ayan na, nailagay na natin yung mga gear. Hope na smooth. Ito walang problema. Babalik na natin. Ayun, okay na. Na-sold na, na-set na natin. Okay na yung ano, umiikot na oh. Mukhang smooth naman. Subukan natin. Ayun oh. Smooth. Ganda pa rin. Pero hindi na kagaya nung before, siguro. Pero okay na siya. Magagamit na natin. Ayun. Okay na. Ready na for fishing. Ng ating reel. Ganda. Smooth. Smooth naman siya. Okay na siya. Pwede na. Goods na, goods. Thank you for watching. Mga isla.